Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Habang pinapakuluan ko po pala yung baboy na uulamin natin, habang pinapalambot ko po, ay naglinis na muna ako ng kasangkapan para mamaya ay maaliwalas yung ating lababo bago po tayo magluto ng ating paninda for today's video. Sinunod ko na po palang hugasan yung mga pinamili nating mga gulay at sangkap para sa ating ulam for today. Ayan po pala yung ulam natin for today.
Ayan
Ngayon ko lang po palang masasabi, yan po ay nilaga. Charot! Sinigang na baboy po na buto-buto at liempo.
po.
Pagkaluto po ng ulam natin ay inuna ko na pong ginawa ang ating cheese sauce para sa ating nachos. three tablespoons of butter, two tablespoons of flour at saka dalawang can po ng evaporada. Ayan, ano yung pinapakita ko. Habang po kasing nilalagyan ko ng tubig yung evaporada can, natugtugan po ako ng tubig. Natugtugan! So, ayan, nilagay ko na po yung cheese. At pagkatapos nating gawin yung ating cheese sauce, ay sinunod ko na po yung ating meat nachos. Yung mismong meat po natin sa ating nachos.
Nachos.
Nakalimutan ko pong sabihin, naglagay din po pala ako ng food coloring na color yellow sa ating cheese nang para hindi naman po maputla yung ating cheese sauce.
Sauce.
So ayan, homemade uh, salsa din po pala yung ating ginagawa. Masarap po yan. Lalo na kung gagawin mo siya ng umaga tapos afternoon pa lang yung uh, gagamitin. So ayan, kain po tayo. Kumakain na po pala kami mga kasawlo. Lunchtime na po yan. Saktong lunchtime. Pagdating ng mga bata ay nagsandok na po ako at kumain na po tayo.
At
Bago mag alas dos po, ayan, two P M po, pwede na tayong mag-deliver. Bago mag alas dos, ay meron na pong nagpapadeliver ng mga order. Yung first order po natin ay dalawang cheesy hotdog overload at saka dalawang nachos. Yan po pala ay order ni Sis April at saka ni Jai Jai Say Say. Tapos, ayan po pala, bukod po pala yung ating cheese sauce at saka salsa para hindi magsag yung ating chips. At yan po ay i-deliver ni asawa. First pong i-deliver natin ay kay Jai Jai.
nag-uusap
Usap po pala kami ni asawa dyan. Tinatanong niya kung nagpapasukli daw po kasi sabi ko sa kanya hindi, na-chat ko na kung pwede exact amount. At shoutout din po pala sa mga kapitbahay ko, kay Sirik Takot sa camera, tsaka sa anak niyang kay, nakalimutan ko yung pangalan. So ayan, habang nagde-deliver po si asawa ay sasangkapan na po natin or gagawin na natin yung uh, susunod na pa-order. Yan po ay pick up naman ni Kyling, our Latina girl. At saka order din yan ni Pau, friend, classmate po ni ate. So ayan, shout out naman. Ayan, bale pick up po yan ni Ate Latina Girl. Yung minikapan ko po nung nakaraan, siya po yun mga kasawlo, di ba? Ang ganda niya, tapos boyish siya. Tapos ayan po, no, may uh, pa-order din po tayo, may nag-chat po sa atin. Uh, pa-deliver na din daw po. Pagkatapos ko po yung sangkapan ay inabangan ko na si asawa sa labas. Syempre, para makabidyo tayo. Ayan, order naman po yan ni Ate Mariam, Miriam, na malapit din po dito sa atin. At habang nagde-deliver po si asawa ay gagawin na natin tong ating pitong order ng cheesy hotdog overload. Itong mga nag-order naman po ng ating hotdog overload or cheesy hotdog overload ay dito-dito din po sa atin. Kaya ako na po yung nag-deliver. At meron pa-order ulit tayong nachos, kaya yan naman po yan, na-deliver ko na din po. At ayan po, no, dami pong nagchat-chat kaya may second batch po tayo ng pagluluto ng ating meat nacho, nacho meat. So ayan po, habang nagluluto po ako, nagchat si Sis Rose, kukunin na daw niya yung order po niya. Ipipick up na lang niya. So ayan, shout out si thank you sa pag-order. Hinihingal po ako, nag-aasma <laughs> na naman ako. So ayan po, no, after po niyan, pagka-pick up po ni Sis Rose ay ginawa ko naman po yung order ni Jeng Jeng. Malapit din po sa atin to. Kapitbahay lang po natin. Uh, thank you, Jeng. So ay lagi po silang nag-order. Yan yung mga kapitbahay ko po dyan. Shoutout sa kila Joanne, kila paring niya. Ayan po. At ako na lang din po yung nag-deliver niyan. Isang bahay lang po yung katabi natin sa kanila na po. Tapos ayan, may nag-chat, tatlong order po ng nachos. Ginawa ko din po yan. At pagkatapos po ng tatlong order, may nag-order po ulit ng tatlong order. Order po yan ni Koyang Joven. Shout out Tol, thank you. Uh, supporter ko po yan sa pagkain. Tapos sinasabi niya pag di masarap yung ating <laughs> tinda. <laughs> Shout out nga pala sa biyanan ko po. Ayan, takot sa camera si Apong Tess. At yan po, i-deliver ko po yan kay Koyang Joven na order niya. Sabi niya sa akin pagka-deliver ko sa kanya. Sabi niya, may solve ko, sabi niya, nagustuhan po niya. At ayan, nadasnan ko po pala dito yung mga tao sa San Basilio. <laughs> Ayan, pinag-order din sila ni Koyang Joven. At ayan po, no, sold out na naman po tayo mga kasawlo. Parang disaster yung nangyari, pero beautiful disaster. Thank you. God bless us all po. Bye.